Alamin naman natin ngayon ang kwento ng dalawang babae na nagpapatunay na kahit saan ay kayang-kaya po ng mga babae na makipagsabayan sa mga lalaki. At kahit daw, pati sa ere.
Sa ating makabagong mundo, maraming kababaihan na ang nagpapatunay na sila ay may puwang at kakayahan pagdating sa mga larangang karaniwang pinangungunahan ng mga kalalakihan. Kabilang na dyan ang pilotong si Captain Juana Paulina at aircraft technician na si Darlene Aguirre.
Noong bata ako, pangarap kong maging isang astronaut. Around 7 years ago when I was doing soul searching, ay napagtanto ko na nais kong magpalipad, nais kong lumipad, at nais ko pa rin makita ang mundo zoomed out. Kaya magpalipad man ng spaceship or in this case aircraft, to command it and have the most beautiful view. That's really what started my journey as a pilot.
10 years na ako sa aviation industry for this coming June. And right now po, nandito po ako ngayon sa France as OFW and bilang isang aircraft technician pa rin po.
Aminado sila na kahit sila mismo noong umpisa ay may duda sa pagpasok sa aviation industry dahil na rin sa maliit na bilang ng mga kababaihan sa larangang ito.
At the time, oo, sobra. Kasi yung journey ko, tinago ko siya nung una eh. Nag-research ako, saan ba pwede mag-aral? Ano nga ba yung mga flight schools dito sa Philippines? Meron nga bang mga babaeng piloto? Buti na lang, may mga nakikita akong other women na nagpipiloto rin. Kaya nakita ko na posible siya at kaya siyang gawin.
Nag-start ako doon, ano lang kaming babae na mekaniko, 8 lang. So talagang napapaisip ako, 8 lang kami tapos the rest parang they are 300 na guys. So parang kami, okay, parang ang baba ng bilang, sobrang ang baba ng bilang namin mga babae. Nung una sinabi ko, okay, puro lalaki, sige. No, siguro kaya ko naman. And yes, I'm here outside the country and kinakaya at kakayanin.
Hindi rin sila nakaligtas sa diskriminasyon at pagdududa sa kanilang kakayahan. Ngunit pinatunayan nilang mayroong puwang at lakas sa mga kababaihan sa anumang larangan.
Mayroon pa ring iilang henerasyon or mga grupo ng tao na iba pa rin ang tingin sa ating mga babae o mababa o naiiba or weak, not smart enough, ganyan. Commonly kini-question, ina-objectify. Sa aking case, not even just the passengers, kahit tao lang na malaman nilang pilot ako, magdududa na sila, magtatanong na sila, or magko-comment sila ng mga nakakaalipustang comment na parang, ay, pag babae, ayoko sumakay dyan. Ay, parang hindi ako safe. May respect, pero yun, nandun pa rin yung mga komentong parang demeaning.
Siguro physically talaga, iba yung lakas ng mga lalaki sa mga babae. Pero siyempre magpapahuli ba ang mga babae? Siyempre 'di ba hindi. Kung kaya namin, hangga't kaya namin, hindi kami hihingi ng tulong. Sa'min kasi siguro dahil mas masinop, mas in detailed ang pagdating sa mga babae kaysa sa mga lalaki. Kapag kasi sa lalaki, "Hindi, okey na yan," ganyan. Sa'min kasing babae meron kami na parang, "Ah, hindi, hindi pa gano'n. So gusto ko mas level up pa or mas gusto ko mas enhance pa yung gagawin ko kaysa dun sa gusto mo lang gawin.
Mensahe nila sa kapwa nila kababaihan na gusto ring pumasok sa aviation industry.
Tandaan na usapang responsibilidad to ng buhay. Buhay mo, buhay ng kalipad mo, buhay ng pasahero mo. Kailangan nasa isip mo yun. Kailangan ready ka. Napakasaya, napaka-fulfilling, worth it lahat ng hirap. Medyo magastos, pero it is worth it. So if you really want to fly, go fly. And we are here. The women na nasa male-dominated industries trying to expand the picture to include people like us.
Kung iniisip nila na babae lang ako, babae ako, baka hindi ko kaya maging mekaniko. Hindi, ang dami na namin. And I know, kung makapanood nito, baka isa ka na yun sa makakasama namin dito or makakasama namin sa aviation industry.
Isang malaking karangalan para sa kanila ang maging daan sa paglawak ng mundong ginagalawan ng mga kababaihan sa larangan ng trabaho. Kaya hangad nila na maging inspirasyon sa iba pang kababaihan na gawin kung ano ang gusto nila at huwag hayaan ng lipunan na manghusga sa kung ano lang ang kaya nilang marating.
Nakaka-proud. Nakaka-proud na itayo ang bandera ng mga kababaihan. I-prove not necessarily to men, but to show women na malayo ang nararating ng giting at determinasyon. I know it's daunting, ngunit huwag kayong matakot. Malayo ang nararating ng giting at determinasyon. At kung pangarap mo talaga, ipaglaban mo. Kung para sa'yo yan, mapapasayo yan.
May iba natakot na, baka hindi ko kaya. Kung hindi mo susubukan, paano mo malalaman na kaya mo pala?